Yes. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kamusta na yung kaso ni Tita Romualdez mo?
Yung ano pala, yung schedule.
<laughs> Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh, okay lang.
Huwag huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin. Life update with Congress Meow Kiko Barzaga.
Ibenta. At kung merong mga kababayan tayo na nakikipagtransaksyon dito at uh, gustong bumili ng mga sasakyan na ito, magdalawang dito sa mga taong ito, magdalawang isip na po kayo kasi pati po kayo madadamay dito kapag ka binili nyo itong mga assets na ito, itong mga sasakyan na ito. Kaya po namin isin, isin, isinapubliko ito ngayon para i-warn na rin ng publiko na huwag kayong makikipagtransaksyon sa mga taong ito kung meron silang mga pilit na ibinebenta. Huwag niyo pong bibilin yung mga asset na yan kasi yan po ay malamang mafi-freeze na rin ng ating mga otoridad sa mga susunod na araw. Kailangan pong maibalik ang pera ng ating mga kababayan. Finally, ay ang C A A P po, wala po silang nakitang mga air assets dito sa twenty-six individuals na to. Tama? Wala, di ba? Wala, di ba? Pero, nag-report na rin po ang C A A P sa mga air assets ni Congressman Zaldy Co. At ito po ay isasubmit na rin natin sa A M L C, sa I C I at sa D O J. Alam niyo naman po, nagsabi na po ang D O J kahapon na pinapa-freeze na nila sa A M L C ang assets. So, para tulungan natin ang investigasyon ng I C I at ng D O J, susulat na po kami ngayon dahil nagpadala na po ng sulat ang uh, C A A P sa amin, uh, si General Raul del Rosario, sa eleven registered air assets ni Congressman Zaldy Co, which I will show you today. So, total of four point seven billion pesos. Value of air assets uh, ni Congressman Zaldy Co registered to various companies outlined here. So first, under Misibis ba ito? Under, sorry, under Misibis, Misibis, Misibis Aviation. This is all in U S dollars. Ito po yung mga iba't ibang mga assets ng mga eroplano at chopper.
Next is High Tone Construction Development Corporation, also, I think, uh, uh, connected to Congressman Zaldy Co. And also Q M Builder, I think, uh, ano ba to? Kapatid ba ito? O ano? I, I don't know. Basta related to that. No? Ito po ang example ng mga helicopter at air assets na ang total po nito ay four point seven, total value is for, or close to five billion pesos or four point seven billion pesos. So we have also written the, um, uh, the A M L C, the D O J, and also the I C I, informing them about this, and we, we will leave it up to them, uh, to what to do with these assets. No? So, ano po, no? So, naglabas na po ng freeze order ang N B I according to, uh, or ang, nag-request na po ng freeze order ang N B I sa A M L C according to Secretary Boying Remulla, and I have already informed, uh, Secretary Remulla that these air assets have already been, uh, submitted to us by C A A P, uh, and, uh, we are forwarding this to D O J, I C I, and A M L C today. So, yun lang po. Again, uulitin ko, sabi po ng Pangulo, ibawi, bawiin lahat ng pera ng ating mga kababayan. At kasama na po ito doon. Again, if people are doubting the seriousness and the resolve of the President and of the government in not only ensuring na managot ang mga dapat managot, pero para bawiin ang perang nanakaw sa ating mga kababayan, maniwala po kayo, umpisa pa lang po ito sa mga hahabulin nating mga assets ng mga makakasuhan dito sa, ah, mga iba't ibang kasong ito. At hindi po kami titigil hanggang hindi mabawi ang pera ng taong bayan. Yun po ang direktiba ng Pangulo at tuloy-tuloy po namin gagawin to. So, umpisa pa lang po ito. We will be announcing future moves and the actions on the part of D P W H in coordination with the I C I, with the D O J, with the A M L C. So tuloy-tuloy po natin gagawin to in the coming weeks. So with that po, uh, thank you very much. I'm open to questions.
We will provide the, the members of the media with all of these. No? I'm sorry, we cannot divulge details. No, we cannot give you plate numbers or whatever and details. Those are all uh, confidential. Ang makakatanggap lang po nun ay ang A M L C, ang D O J, at ang I C I. So, but I think this is in, this is uh, you know, enough information for the media, uh, for the public. No? So, pasensya na po, we cannot give other details apart from this. Thank you. Okay, any questions?
Sir?
Can we just have some, uh, say, go ahead. Anyone, please. Go ahead.
Ay, okay. Hi, Secretary. Good morning po. Yung um, almost five billion na total or halaga po ng air assets ni um, Congressman Zaldy Co is obviously po hindi po kayang kitain ng congressman sa kanyang panunungkulan as congressman.
I'm sorry?
Yan po bang, obviously po for the record po, yung almost five billion na halaga ng air asset ni Congressman Zaldy Co ay hindi po niya pwedeng kitain o maaring kitain sa kanyang panunungkulan.
Hindi ko masasagot yan eh. Unang-una, hindi ko pa, hindi, hindi, wala akong ideya sa net worth ni Congressman Zaldy Co. So I cannot answer that question. But, but, very clear lang, sabi ng N B I at ng D O J kahapon, freeze all assets.
Tapos,
We have information on assets for, uh, assets either directly or indirectly to various companies connected to Congressman Zaldy Co. We are submitting this list to the D O J, the A M L C, and the I C I. And we will leave it up to the to those three agencies and, uh, institutions to act accordingly.
mm, tapos, Secretary, pagkatapos po ng pagpapadala ng show cause orders, ano po ang magiging expected nating next process natin doon sa ten um, D P W H officials na may mga lavish lifestyles?
Kaso, administrative cases, no, uh, will be filed if there is evidence that is not disproven. So administrative cases at merong karampatang parusa yan, pero hindi lang administrative case, no? Isasubmit din namin sa I C I ang kanilang mga pangalan at, uh, for potential criminal cases to be filed.
Mm-hmm. And since nabanggit na rin po natin si Congressman Zaldy Co and nasa ibang bansa po siya, ano pong mga legal remedies natin? Paano po din kaya yung monitoring na dapat gawin natin habang nasa ibang bansa si Zaldy Co?
I think may gagawin na ang D O J at ang I C I dito. So, hintayin na lang natin yung mga aksyon ng I C I at ng D O J in the coming uh, days.
Tapos, Sec, ihiyat ko na rin po, pinag-utos na daw po ni D A Secretary uh, Laurel yung ano, pag-audit sa lahat ng farm-to-market roads or projects po na gawa daw po ng D P W H. May coordination na po ba yung D A?
Opo, nag, nag, magkausap na po kami ni Secretary Kiko Laurel kahapon at kasama din to po sa mga iimbestigahan natin.
Mm. Tapos may initial investigation na po ba tayo? I mean, um, pwede po ba natin malaman kung yung mga contractors din po ng mga projects na yun ay involved na rin po dito sa iniimbestigahan natin, yung kasalukuyan iniimbestigahan?
Hindi pa tayo nag-uumpisa ng investigasyon doon. So, hindi ko pa masasabi yon kung sino yung mga kontraktor. Magsisimula pa lang tayo.
Thank you, Sec.
Hi, sir. Hi, sir.
Maybe, maybe we can, ano na lang. Sige, go ahead.
Sir Mads from Net twenty-five. Sir, sa hearing kahapon nabanggit na yung mga ibang projects doon sa first District ng Bulacan substandard. Um, ano pong gagawin ng D P W H? Magbabacktrack ba tayo sa mga project na gawa nila?
Una. So, sa lahat ng mga nakita namin, hindi ako, hindi ako nagugulat doon sa sinabi ni Bryce Hernandez. Pero, tingin ko hindi lang to First District of Bulacan. Tingin ko ito, makikita natin all over. At syempre, kailangan natin ayusin lahat yan. At kailangan natin i-correct. No, pero kaya hindi talaga madali ito. No? Hindi, hindi. These are thousands of projects all over the country. So, we have no choice. We have to fix them. I don't know how yet. I don't know how long it will take, but we have to fix them. And those contractors have to have to pay for them. Yung contractor ang mananagot dito. At kung sino man ang kasabwat niya. Go ahead.
Uh, ni R D Opulencia Villa, you said you will flash.
Um, ano na lang, so I'd rather not. I was advised by the lawyers not to. We have already evidence with us that is already with our legal team. Um, these are, you know, posts that were sent to us by concerned citizens, reports from uh, the areas, uh, pictures, but uh, I was advised not to show them to the public muna while the investigation is ongoing. Pero, uh, yun, they will have to answer these allegations and uh, cases have to be filed.
Yan ba yan? Hi. Hi, Sec. Sec, from time of um, writing to A M L A C, to D O J, how fast po kaya can the freeze order um,
Well, ano naman, tingin ko mabilis, no? Kamukha nung ginawa natin last week no, sa unang kaso, uh, pag may freeze order, um, parang within a few days nakakakuha sila ng freeze order. Eh. So, no, uh, so hopefully, mabilis lang, no? Uh, kagaya nung nakita nating bilis ng B S P at ng A M L A C last week. Ma- yes, ma'am?
Sec, isa lang, clar- clarify ko lang.
Ma'am, papatay lang. Yan.
Clarify ko lang, Sec, because you started with the R Ds na and the district engineers, but there have been observations, of course, na, di ba hindi lang dyan, it started from the first stage, even from the Bids and Awards Committee. So, may nandun na ba tayo sa track na yon na from the onset, from, kunyari, the, uh, the back, and then awarding it, and then,
Yes. Ang direktiba ng Pangulo, top to bottom cleansing. Top to bottom. Kaya mapapansin niyo po, dun sa unang kasong final natin at dun sa mga susunod na ipa-file din ng I C I na sinambit na nating mga base sa sinambit nating mga ebidensya at dokumento, top to bottom.
may tinitignan na ba kayo, Sec, na mga involved with the bids and awards, ganyan? May, may, are you looking into them already?
Yes. Yes. And we have already filed. There. Dun sa una pa lang, meron na dun. So, this is top to bottom, every step of the way. People have to account for this. Every step.
Good morning.
Maybe last two.
Uh, Sec, good morning po. Meron na po ba kayong nahanap ngayon na siguro possible collusion ng ilang D P W H officials sa mga personalities po sa P C A B so far po?
Sa P C A B, wala pa kaming nakikitang links, no? Um, but we will be looking at that also. But we, we will need to work with uh, Secretary Chris Roque of D T I. No, kasi hindi pa natin talaga nakikita, tama si Ma'am Maki kanina, no? Sinabi niya, starting from sa baba, akyat, akyat, akyat to, and the top, bottom, left, right, back, front, lahat to eh.
Uh, ano to eh, napakalawak na sistema nito eh. No, at definitely kasama ang P C A B dito.
You know, kakatapos lang ng D O J hearing. Tignan mo, Sandro Marcos. Dami natin. Yes. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kumusta na yung kaso ni Tita Romualdez mo?
Yung ano pala, yung schedule.
<laughs> Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh, okay lang.
Huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin. You know, kakatapos lang ng D O J hearing. Tignan mo, Sandro Marcos. Dami natin. Yes. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kumusta na yung kaso ni Tita Romualdez mo?
Yung ano pala, yung schedule.
<laughs> Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss.
Oh, okay lang.
Huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin. Life update with Congress Meow Kiko Barzaga. Session na. You know. Tingnan mo, oh. Happy-happy lang, oh. Ang daming pinatay. Ang daming nakulong. Pero happy-happy lang silang lahat. Well, ganyan ang buhay-buhay. Ang buhay ay weather-weather lang. Musta? You know, mga speaker. Speaker of the House, si Alan Peter Cayetano, si Velasco. Pero, sino to? Ba't wala dito? Ba't wala siya dito? Sino to? Ah, kaya pala.